Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ituturo ko sa inyo ang isang spell kung saan ito ay magiging dahilan upang ang lalaki o ang babaeng inyong pinupusuan ay mahalin kayo at o kaya naman ay kung ito na yung nobyo nyo ay tumindi ang kanyang pagmamahal sa inyo gamit lamang ang mga bagay na ito. Ito po ay stricto. Ito ay gagawin lamang po sa pag, uh, alas dose po ito ng madaling araw sa pagitan ng Biyernes at Sabado po. Bali, uh, uh, pagkatapos po ng araw ng Biyernes. Alas dose po ng madaling araw, sakto. Unang-una ay kukuha ka ng puting papel at pati na rin ng uh, panulat, kahit anong panulat. At ang gagawin mo ay isusulat mo ang kanyang buong pangalan sa papel. Halimbawa ay isinulat mo na ang kanyang buong pangalan sa papel. Ngayon naman ay isulat mo naman sa ibaba ang kanyang kaarawan. Ngunit susulat natin ito gamit lamang ang numero. Halimbawa, ang kanyang birthday ay August, bali zero eight, August, Uh, halimbawa ay fourteen, August fourteen, nineteen fifty-nine. Yan ang isusulat mo. Magiging ganyan lamang, puro numero. At sunod na rin ay isusulat rin natin ang simbolo ng hangin. Ngayon, na sinulat na natin ito sa papel, hawakan mo ang papel at maaari kang kumuha ng kanyang litrato. Kung wala kang kanyang litrato, ay maaari sa cellphone mo lamang. Pagkatitigan mo ang kanyang mukha pagkatapos na pagkatapos mo itong isulat. Ngayon, kapag pinagkatitigan mo na ang kanyang mukha, siguro ay mga sampung segundo. Pagkatapos ng sampung segundo ay hawakan mo lamang ang papel na ito at itatak mo sa isipan mo ang mukha niya, ang itsura niya, at isipin mo kung ano ang mga gusto mong mangyari o isipin mo yung siya na gusto mong maging siya. Halimbawa ay mas sweet siya sa'yo, gumagawa siya ng mga ba- paraan upang iparamdam sa iyo kung gaano kanya kamahal. Hindi na siya nagsisinungaling. Isa puso mo ito na para magkakonekta ang iyong puso at isip. Ngayon ay dumilat ka at pagkatitigan mo ang papel na ito na para bang ipinapakita mo sa papel na ito, sinasabi mo sa kanya gamit ang mga mata mo ang mga ito o ang iyong mga hiniling na maging siya. Ngayon ay itutupi mo ito papunta sa iyo. Tutupi mo ito papunta sa iyo.
At papunta sa iyo pa muli. At ngayon, ang gagawin mo rito ay iipit mo ito sa kanyang bag o sa kanyang malapit sa kanyang bahay. Maaari mo itong ibaon malapit sa kanilang bahay. Ngayon naman kung kayo ay L D R, ikaw ay O F W at gusto mo lamang itong gawin sa iyong asawa, ang maaari mong gawin dyan ay sunugin mo ito. Susunugin mo ang papel na ito at ipapahangin mo ito. Hahayaan mo itong liparin ng hangin papunta sa kanya. At pagkatapos nun ay kalimutan mo na ginawa mo ang spell na ito. Uh, huwag mo itong pagkaisipin at mag-move on ka lamang sa iyong buhay na para bang wala kang ginawa, walang nangyari. Dapat ay hindi mo babantayan ang epekto nito. Ngayon, kapag uh, ginawa mo na iyon, ay ilang araw lamang o baka nga habang ginagawa mo ito, ay makikita mo na kaagad-agad ang resulta. Sana'y nakatulong sa inyo ang video na ito. Ito ay video na aming kaalamang ibinabahagi lamang namin sa inyo. Sana'y nakatulong sa inyo ang video na ito.